Lahat ng nakain ko at na-experience ko sa Dad's World Buffet. Nandito ako sa S M Megamall, so ito yung kakainan natin syempre, yung Dad's World Buffet. At naka-reserve na ako dyan syempre. So yun yung mga inumin nila, yung mga pagkain nila, di ko na maisa-isa yan, baka bukas pa tayo matapos. Nung mga oras na yan, sobrang gutom na ako, hindi ko rin alam bakit pa ako nagbibideo, pero sige yan, pakita ko sa inyo yung mga pagkain na nandyan. Highlight dyan yung mga lechon tsaka roast beef. Yan ang mga section, mga sushi. So ito yung section ng desserts nila, syempre halo-halo, pastries, tas ice cream, at marami pang iba. Syempre nasa buffet tayo, uunahin natin yung pinakamahal na pagkain na nandito. Inuna ko na kinuha yung lechon tsaka yung roast beef. Panalo yung roast beef nila dito tsaka yung lechon. First time ko makakain ng lechon na literal na natutunaw sa dila. Pansin ko yung mga meat nila dito hindi patago, hindi katulad sa kabila na parang hirap magbigay. At bukod sa mga baboy, kumuha ako ng ebi tempura. Kaso nga lang ah, hindi siya masarap, parang basang tempura. Hindi crispy, hindi bagong luto. Bakit kaya ganito? Super soggy.
Luma.
Sa second plate ko, kumuha ako ng panjeon, beef bulgogi, tsaka okonomiyaki. Di ko alam kung tama yung pronounce ko. Sa second plate ko, puro maalat, except sa bulgogi. Yung panjeon parang uh, pancake lang na may konting vegetables tsaka shrimps ata. Tapos yung okonomiyaki naman, okay naman, lasa siyang takoyaki na hugis cake. Tapos sa third plate ko naman, na-trip ko naman kumain ng nachos tsaka tacos. Masarap yung nachos nila, lalo kung lalagyan mo ng cheese. Pero yung tacos, hindi ko alam bakit basa na naman, super soggy ng taco. Sa next plate ko naman, kumuha ko ng lumpiang ubod tsaka soy chicken na may squid sotong. Hindi ko alam tama yung pronounce ko. Masarap yung squid, lasang adobo na manghang. Tapos yung soy chicken masarap din. Pero yung sunod, yung lumpiang ubod. Kung kanina puro basa yung mga binanggit ko, ito naman tuyo. <laughs> Gusto ko lang naman kumain sa buffet. So kumuha nga pala ako ng kuhol. Masarap yung kuhol nila. Shoutout mga nasa likod ko, inubos nyo yung unang batch ng kuhol. Dumako na ako sa dessert, so natrak ako dito sa s'mores. Syempre kumuha din ako ng ube cake na may palitaw. Grabe yung s'mores nila, super tamis literal. Kulang na lang magdala ka ng insulin. Talagang mapangiwi ka sa sobrang tamis. Tapos yung ube cake hindi ko na malasahan sa sobrang tamis ng s'mores. At buti na lang nasalo ng palitaw, kahit simple lang masarap. So mapaisip ka, ano nga ba mas better, Vikings o Dad's World Buffet? Sagutin ko pa ba? Syempre, sagutin ko, video ko to eh. <laughs> Mas maraming pagkain at pagpipilian sa Vikings kesa sa Dad's Buffet. Dito sa Dad's, ah, medyo konti lang yung ikutin mo. Di katulad sa Vikings na talagang marami yan. Pero ang nagustuhan ko sa Dad's, yung meat nila katulad ng lechon, roast beef, na nakalatag talaga, hindi nila tinatago. Hindi katulad sa Vikings na patago yung mga meat nila. Yung tipong mahihiya kang kumuha ng meat sa Vikings kasi parang ang susungit ng mga nagsiserve. Tapos dito sa Dad's World Buffet, nakalatag lang talaga yung mga meat nila. Wala masyado nagbabantay, bahala kayo kung gaano karami gustong kunin, kung may matay kayo sa daan. Yun lang ang aking reklamo vlog. Try nyo na din, nasa siya, sige na, follow for more!